Good morning mga kalogis. Ito po si Randy Hebron T V. So nandito tayo ngayon sa aking range area pa rin. So doon sa huling batch may nakakapasok na national, oh. So yung national natin nabandida na. So ayan, oh. Ayan, lalaki na nila bigla, oh. Ang lalaki na nila. Dalawang batch yan. Ito yung mas malaki, ito yung mas mas older. Pero lumilipat sila eh. Natawid sila dun sa ano. Ayan na, oh. Two months from now, ha, harvestin na naman yan. So hindi, ang oras ngayon ay almost six A M. Ayun, natilaok na, oh. So dito, hindi pa nakakapagbukas pala si ano. Mm-hmm. Mamaya makikita natin yan pag nagpatuka. Mapula naman ang muka, mapula. Mapupula na yung muka. Pero sa katapusan pupurgahin ulit yan. <clears throat> Yung nandun dito sa dulo, walang problema. Oy. Yung nasa dulo, okay naman. Uy. Yung nasa dulo, kung okay naman.
Oo naman.
Eh, ito muna, itaas mo muna yung ano nila. Tumo na, inom dun sa ano, oh. May, may tulo ba yun? Tanggalin mo yon. Sayang yun, ha?
Ginagawa ng tubig na nalabas po eh.
Ay, ayusin mo. Hindi pwede yung may gamot ka eh, nainom yung sisi mo sa... Shh! Ay, ayusin. Shh! Hey! Nako. Eh, iinom nga yun dyan. Oh. Nako, may salo pa. Sala. Ah. Hintayin natin siya mag-ano. Ito yung early bird natin, no? Ano? <clears throat> Tamang-tama lang ang mga size niyan, oh. Yan, dami na nakatali na naman na early bird.
So, pampiestag to, pampiestag. Sobra-sobra ako sa piestag, magulang to. Eh, may bumabawas na dyan, ang mga stag. Ayun, oh, may, may abo na yun, no? Ayan, no? Hindi ko masumeka. Off natin tong ano, dual. Tamang-tama lang yung size nila. Hindi sila masyadong malaki, hindi naman sila maliit. So, ano ba yung ideal natin? Para sa akin, yung one nine, malaki na yon. Iba-iba kasi yung gusto ng breeder eh. Eh ako, nag-i-stick ako dun sa kursunada ko. Eh, yung kursunada ko, madami namang may gusto din. Yung ganong size lang ang malaki. Ayun, oh. Tamang-tama lang yung size nila. Eh, yung iba, nakikita ko talagang sobrang lalaki, sobrang tataas. Isa lang ang size ng mga yan, oh. Tamang-tama lang. Oh. Kasarapan, kasarapan. Hindi yung sobrang lalaki. So ngayon, um, sure na meron tayong booth sa Fiestag. Ah, uh, maaga pa lang, April pa lang, sinasabi ko na po sa mga followers ko at sa mga humahanga po sa ating mga manok or nakakakursonada, meron tayong booth sa ating Fiestag. Tsaka sa Pitmaster sa December, meron din tayong booth. So, ito, taas oh. Ito, mataas na sa akin to. Hmm. <laughs> Yung iba, ganyan ang gusto, ganyan kataas. Yan oh, taas. <laughs> So yun, tingnan natin yung sisiw doon. Balik tayo doon sa mga sisiw. Yan po ay mga stag pa lang. Itong mga nakatali natin. So kita nyo dito sa umaga, yung damo, basa pa rin. Basa sila. May hamog kasi talaga dito sa Laguna.
So, papaayos natin yung tulo. Ay, kaalisin natin. Inom ng inom yung mga sisiw eh. Eh, ito si anong yan, si Aldrin, medyo mahina nga yung tenga niyan. <clears throat> Pero maayos siya, mabait yan. Tsaka masipag yan. Although baguhan lang siya sa alaga ng manok, yung bilin mo, sinusunod naman niya. Ang daming puti pala dito. Yan oh. Mga puti. So yung nagtatanong ng trio dito sa one, more than one month. <clears throat> Kung gusto nyo, tawag kayo sa akin. Tanggalin natin yung tubig dito para hindi sila makainom. <clears throat> Kakainom pa rin yan hanggat di naaayos. So kaya ko naman yan gawin. Maya gawin natin. Ano? Nagpapainom ka ng vitamins. Tapos may ganyan, ay sala. Hindi mo bro yung ganon. <clears throat> Ay! Tawag dito. Ilang araw na yung may tubig? Mahina talaga. Ilang araw na may tubig yan? Uy. Ilang araw na may tubig?
Araw pa lang ho.
Ngayon pa lang?
Ah, hindi, ah, kahapon ho.
Kahapon, na, naubos yung gamot?
Nung pa- papunta ko dun, kaya sabi ko sa inyo, bus na
Ay di, hindi lang isang araw.
ang, ang, ang pag-inom natin.
O, pang ilang araw na ngayon?
Pang, pa, dalawang araw pa lang ho ngayon.
Hmm, sige. Mamayang gabi, bibisitahin na. May patuka na ba? Wala pa. Bigyan mo electrolytes. Kahit mamayang tanghali. Sumasama dito yung iba eh. Yung dahon kahit araw-araw nagwawalis at nagsisiga, andyan pa rin yan. Ka. So yan, dami sisiw oh. Oh. Dagdagan mo yung patukaan natin. Wala naman yung patukaan. Hindi na, tenga kasi talaga.
Yung maliit dyan, yun yung more than one month. Isinama nila yung seventy piraso. Kasi walang range. Hindi pa naiimis yung dun sa isa, yung pinag-harvestan. Ililipat yan dun. So ito, two hundred ang laman nito. So yan, wala pang patuka, hindi pa sila nalabas. Gutom na sila. So yun, pinapatuka na yung ating mga tawag dito. Yung late bird, ito yung ating pang late bird. Masigla naman. So hindi ko lang nabisita kagabi. So yun. So yun, magpapaalam na po ako. Ito po si Randy Hebron T V. Paalala lang po, ang number po natin at GCash number ay isa. Cellphone number or GCash number ay zero nine three six nine ten seven six four four. So tawag lang po. At uh, <clears throat> mag-ingat po kayo dun sa fake Randy Hebron account ng Facebook. Ang Facebook po natin ay Randy Hebron, thirty-seven K followers. So yun lamang po. Yung GCash name Randy Hebron syempre or Randy H. So bye bye. Thank you po.